Ayan. Magandang araw sir, boss. Ito na po yung dimension niya. Papakita ko lang. Nakadalawang ikot na po ako ng road test. Ayan, ito po yung nagkaroon ng problema. May mga tinanggal silang pyesa sa computer box dahil daw nag-iinit. And then, syempre, pinag-initan nila yung computer box. May mga nagkaroon ng problema dun sa wiring. Dala ng kalumaan, syempre. Kaya lang, nadali lang yun ng pag-overhaul talaga. Nagkadikit-dikit. Ayan. Nagkaroon ng short, dumami yung sira, nahirapan na sila. Ayan. Mahirap po talaga kasi kami, nakaka-encounter din kami minsan ng mga electrical na halos pabulok na po. Ito naman, hindi naman masasabing bulok. Nagkaroon lang talaga ng error doon sa harness. Hanggang sa lumaki yung damage. Ayan, may mga pinalitan din tayo. Nagpalit din tayo, boss, ng knock sensor mo. Ayan, pinalitan din natin. At kung ano pa man. Dinala ito sa atin, tinowing lang nila ng mga siguro hating gabi. Ayan, hindi po ito umaandar yung dimension. Ayan, sir, yung taga Parañaque, shoutout sa inyo. Pa-share na lang po ng video natin. Hindi ko alam kung 3 o 5 shop ng pinanggalingan nito. Basta nagkalamog-lamog na mga boss. Hindi nang complain din sa atin ni sir yung naisama na daw yung overheat, nag-overheat daw. Pero kaya naman po nagkakaroon ng overheat, sir, dahil mali po yung electrical wiring. Parang napagpraktisan po sa dami ng sumundot. Ayan, kaya binaba po buo yung wiring harness para baybayin lahat ng linya, i-color code lahat kasi merong mga maling tap na nangyari. Ayan, nagkaroon ng problema sa electrical. Hindi na tayo na boss nagpalit ng wiring harness pala. Bale, nirepair na lang natin, inaginanda na lang tapos binalot. Yun na lang po yung ginawa natin dahil para medyo makatipid-tipid. Mahal din po kasi yung wiring harness na assembly kahit surplus pa. Ayan. Tapos binaba po hanggang dito sa loob. Yung box nyo, hindi namin <laughs> nahanap yung sinasabi mong pyesa na tinanggal ng technician nyo. Bali, pinalitan na lang din po namin kasi baka mamaya defective na yan. Ito, papakita ko sa inyo, sir. Normal na normal, naka-aircon ako. Ayan. Ayan. Naka-aircon po. Wala na pong overheat. Kanina pa po ako nag-iikot. Ayan. Normal RPM. Ayan, naka-headlight. Ayan, headlight. Ayan. Normal din po. Naka-aircon din po ako niyan, sir. Ayan, papakita ko lang din sa inyo yung pina-overall nyo. Bali, may leak ng oil na sa inyo kung papatira mo sa amin. Basta ito goods na. Pwede mo na itong pick upin. Ayan, nasa iyo yan. Ito yung Dimension. Ayan. Civic Dimension, taga Parañaque. Ayan. Shout out sa inyo, boss. Pa-share na lang ng video natin ng live. Ayan, para mapakita ko naman sa inyo yung babaw. Ang dumi mga boss, parang hindi man lang lininisan ang gumawa. Pero maliit na bagay. Kaya na natin linisan to.
Ayan. Bali, malakas po kasi sir yung leak. Nasa inyo kung papagawa nyo sa amin itong valve cover leak. And then, yun nga. Ayan, tinastas po yan. Kukumplituhin ko na lang sir kasi kulang-kulang sir yung wiring, ano nyo. Ayan, kagaya nito. Istali na lang natin, putol eh. Ayan, wala rin po mga tornilyo. Di ko alam kung saan kayo nagpagawa nito. Halos walang tornilyo lahat yung intake eh. Ayan, dito lang mayroon. Ayan. Tapos yung fan nyo po, ayan, binalik na po natin sa automatic system. Ayan. Ayan. Hindi na po yan nakarekta mga boss, yung inyong ano, fan, ayan. Medyo marami lang po kayong tagas. And then ito, sakit naman to ng mga dimension. Minsan napuputol yun sa dipstick. Ayan. Doon, baka sira yung o-ring, naglilik din. And then, ayan, di ko alam sir talaga kung saan kayo nagpagawa. Wala pa lang timing belt cover to sir. Ayan oh. Nakahubad sir. Bali, ayan, nasa inyo kung papagawa nyo nga sa amin talaga. Wala pala tong timing belt cover. Wala kung nasaan ang inyong timing belt cover. Baka nasa likod. Baka nag-try sila, eh binalik. Ayan, hanapin na lang natin. Ayan. Magandang araw sa inyo mga boss. Ayan, dimension to. John John Cram, shout out po. Magandang umaga. Ayan, pinapacheck din sa atin ni sir yung ATF niya daw nagbabawas. Ayan. Dito may nakita akong maliit na bagay na leak. Pero kalimitan nito rack and pinion eh, pag ganun kalakas eh. Check pa natin. Wala naman. Meron ng leak sa rack and pinion mo sir, pero maliit pa lang. Baka ayan, para makaingay ka, pwede namang to follow to. Lalagyan na lang natin ng ATF. Tapos dito, may leak talaga dito, medyo malakas. Pero maliit na bagay. Pero at least umaandar na sir. Yan lang naman pinakita ko sa inyo dito na yung dimension niya sir, dinala na nakahila. Ayan, umaandar na. Ayan sir. Tahimik naman, okay naman po yung paka-tuning nila. Ayun. Kaya lang yun lang nakita natin nakaubad eh. Hindi ko alam sir kung talagang nakaubad ba yan. Ayan. Tanong nyo na lang doon sa past mechanic nyo kung bakit nakaubad yan. Ayan. Kasi baka nakalimutan sir ilagay. Nasunog daw yung timing cover. Sayang. Delikado yan sir. Kung gusto mo sir, order na lang natin. Kasi alam mo bang isang pirma lang ng bato, isang dikit lang ng bato doon. Pag sumingit doon sa iyong timing belt ay wasak na naman ang iyong makina. Sayang lang po. Kaya ang mapapayo ko noon ay Palitan na lang. Kung kailangan bumili tayo ng set or piraso, mas maganda. Para hindi po masayang. Ayan. Basta ang andar po ng makina nyo, goods na goods na. Pasok na pasok po yung RPM. Ayan, ang ganda naman po. Ayan, wala na pong overheat yan, sir. Ayan. Ang natakbo ng sasakyan ni sir ay 248,001. Ayan. Ayan. Dimension talaga mga boss, napakatahimik, promise. Ayan, babalik na ako sa shop at may mga naghahanap na daw sa akin. Ayan, yung Ford EcoSport na pumunta ngayon nag-aantay. Ayan, shoutout po sa inyo. Paantay na lang po, nag-road test lang ako. Ay, yeah. May nanonood. Pa-share na lang po natin mga videos. Ayan. Medyo, ayan. Minsan natatagalan ako mag-road test mga boss kasi yung oras ko binabalanse ko eh. Kailangan mas marami yung magagawa ko kaysa sa mag-road test. Kasi yung road test, for release naman na yun. Ayan. Ito, tutuusin, tapos na yung ano namin, obligasyon. Umaandar na to, tumatakbo na ng mabilis. Ayan, pakita ko sa inyo. Good morning, good morning. Ayan, lunch na kayo. Ayan, ingat-ingat kayo mga boss. And then, ayan, pa-share naman po ng ating videos, mga live. Thank you so much. Pa-rate na rin po ng ALLMAR AUTOCARE page para kagaya nyo po, mas marami pa tayong Dimension, Honda Civic Dimension na matulungan. Ayan. Pwede na pang overtake ulit, sir. Oh. Ayos na, sir. Yung timing belt cover mo, kailangan malagyan. Delikado. Sige, sige, boss. Kuhanan natin. Baka madisgrasya, mahirap. Sa ganun po kasi mga boss, yung sitwasyon na may problema yung valve, yung timing belt cover, kahit walang approval sa amin yung customer, pinapalitan namin pag alam namin delikado. Kagaya nung doon sa taga Parañaque rin na Civic, eh, mas delikado na sumabit yung timing belt niya doon sa nasunog na. Ayan. Ayan. Isang tips mga boss kung bakit nasusunog yung timing belt cover nyo. Dahil po sa oil leak. Kapag may oil leak po ang inyong makina, dala ng init, magme-melt po yun. Hindi naman siya totally yung word na sinunog. Nagme-melt lang po yung plastic, lumalambot. Dahil sa init. Yung oil po kasi pag uminit, mas lalong umiinit, nagdodoble o triple. Ayan. Kaya pag may mga oil leak po kayo, agapan nyo. Example na lang yung kay sir nga, nasunog or nagmelt yung plastic. Yung wiring harness din, ganun din sir. Kapag nadadaanan po yun, doon din po, isa rin po yun sa mga nagpapa-short circuit ng inyong electrical. Kaya kapag may mga oil leak kayo, gawin nyo na yung nararapat. Kasi yung tinitipid nyo doon sa Akala nyo nakakatipid kayo habang dinidelay nyo yung pagpapagawa nyo sa mga autoshop. Kung saan saan pa man, kung wala naman kayong sariling mechanic, ayan, available naman kami. Kung willing kayo magantay, minsan kasi puno tayo. Pero kahit paano nakakapagbilis-bilis naman tayo. Marami po kasi mga boss, mga halos pinapatino mga boss. Kaya konting pag-intindi lang, parang nagiging last option tayo lagi. <laughs> Ayan. Salamat din sa mga nakakapanood. Kasi kahit paano tinatry nyo sa ALLMAR AUTOCARE. Ayan. Sinasabi naman natin kapag hindi natin kaya kasi mahirap naman pilitin pag hindi kaya. Maigi yung naging totoo tayo. Sa atin naman mga boss, kapag hindi naman natin nagawa, hindi naman po kami naniningil ng labor. Ayan, ang amin lang naman, kung willing yung matry natin, bibilin nyo po talaga yung pyesa. Ito naman, hindi naman po kasi ako nahirapan na mag-try and error tayo dahil yun, ang naging, yung knock sensor lang naman ang pinakang napuruhan na talagang hindi na namin mare-recover na repairin kasi naka ano po yun, naka-bake yung wire doon sa metal. Kumbaga sa ano, nagkaroon ng depekto doon sa loob. Dala ng ano, pag-init po ng computer box, bumalik doon yung kuryente. Ayan. Maliit na bagay, mahirap paniwalaan pero wala. Yun ang pinaglabasan ng check engine. Yun, nung umandar kasi mga boss, naka-check engine siya. Ayun, pinalitan namin yung knock sensor, nawala yung check engine. Doon talaga yung sirkito, sira na sa loob. Ayan. Kahit sabihin naman ng mga ring niya <laughs> na bakit palitan, talagang papalitan namin yan. Kasi mahirap po yung mag-back job, back job, tatawag na nag-check engine. Eh, nandun na, hindi pa pinalitan. Sayang din yung abala. Ayan. Shoutout sa inyo mga boss. Magandang tanghali. Ayan, mga dimension nyo dyan. Kung sakali lang naman, kung kailangan nyo yung tulong namin. Wala naman tayong agawan o sapilitan na yan. Kasi kagaya ko rin, may mga tao rin naman ako sa labas na hindi ko pinababayaan. Tauhan ko sa labas. Basta ano, mga team ng ALLMAR AUTOCARE. Lahat po yan mga kaibigan ko, binibigyan ko sila ng trabaho. Ayan. Kasi kulang ako sa tao. <laughs> Ayan. Kaya marami lang tayong kaibigan mga boss. Ayan. Shout out sa inyong lahat. And then sa team electrician natin, shout out. Magandang araw. Ayan. Dinali lang ito ng isang electrician natin. Marami tayong electrician mga boss. Iba-iba yung talent. Ayan. And then kinukwento ko kung ano yung mga nakita ko. Ayan. Kasi pag ako ang totally gumawa, medyo ubos ang oras ko. Wala na akong ibang magagawa. Inaalala, tulungan na lang kami. Ayan, gano'n naman pag team. Ayan, Team ALLMAR AUTOCARE Electrician. Shout out. Ayan. Pa-share na lang sir mga boss ng ating live or videos. Pa-likes and follow na lang din.
Para mas mapansin pa tayo and then marami tayong matulungan. So yun lang naman ang hangad ng bawat shop, makatulong. Lalong-lalo na kung doble-doble na yung gastos. Iyo. Balik tayo ng shop. Ganda ng tambutso. Ayo. Yan, dito na tayo sa Plaridel papunta. Ayan. Yan, dito na tayo sa Plaridel Subdivision mga boss. Ayan, ito yung subdivision namin. Shout out kay Cap. Magandang araw kay Sir June. And sir, kung nanonood ka, yung Honda Civic mo po, Honda City mo, pa-claim na po para matanggal na dito sa harap. Okay na. Bakit? Yan nga po eh, talagang nangyayari talaga yan. Hindi natin maiwasan yan. Kung hindi naman po kayo <laughs> nagkaroon ng problema sa fast mechanic, hindi tayo magkatagpo-tagpo. Ayan, kaya maraming maraming salamat at kami yung naging option nyo. Isa sa mga naging option nyo pagdalhan. Ayan, tayo naman po kasi, lagi namin sinasabi, kung malala po yung trouble ng sasakyan nyo, matuto po tayo mag-antay. Antayin nyo lang po yung tawag namin kasi hindi po ganun kadali magpatino. Kaya nga si sir, bago ko ginalaw yung unit niya kasi marami nang pinagdaan ng kamay. Ayaw namin ng porket magbigay na kami ng report or info na malapit na, yan na, kukulitin na kami na kailan ba talaga, ganyan, ganyan. Nangyayari po kasi talaga minsan yan. Although naiintindihan natin kailangan yung unit, pero mahirap naman po kasi yung back job, back job. Yan, basta kung hindi naman po kayo nagka problema sa unang mechanic, malamang hindi tayo <laughs> magtatagpo-tagpo. Ayan. Ano na lang, pa-share na lang po ng mga videos natin, boss, mga boss, para mas marami pa tayong matulungan. Gaya nitong mga Honda Dimension na to. Kasi minsan, andun talaga yung sitwasyon na ano eh.
Kapag ano naman talaga na hindi nagkakaproblema, wala naman tayong, hindi tayo magkakakilala. Ayan. Ayan, shout out sa inyo mga boss. Ayan. Lagay ko muna to dito. Ayan, bali hanapan ko muna sir yung inyong timing belt cover para paggawa niya sa amin at ano na. Tapos, yun nga po yung tinatawag nating valve cover leak mo. Sama na po natin yon. Kasi pangit naman na nakatagas-tagas yun. Medyo masama tingnan doon sa harap eh. Palitan na lang po natin. Kung sira man yung valve cover nyo, yung gasket, papalitan na lang natin yan. Yung timing belt cover sir, pahanapan ko agad. Papa-express na lang ako ng Lalamove. And at least okay na po. Nakita nyo naman po na ganadong ganado na yung sasakyan. Ayan, lakad na lang ako. Bali, nakipark muna ako saglit. Dahil kapos tayo sa parking. Ayan. Sana may makuha tayong additional na lote dito sa Plaridel ulit. Na nagpapahanap tayo. Ayan, baka may makatulong sa inyo dyan. Yung hindi naman po kamahalan kasi hindi naman tayo mayaman. Kasi alam niyo naman na ayaw ko rin naman mag-price increase. Gusto ko pa rin po yung ganun pa rin tayo. Yung mula noon at ngayon, same price pa rin. Para hindi naman kayo masyado kayo mismo nabibigatan. Kaya kung mapansin nyo yung labor namin lagi, kung sa iba ay 15 to 18, sa amin minsan 5,000 lang, mga ganyan. Ayaw ko naman mag-price increase or maglagay agad-agad ng price list na mabibigatan na kayo. Ayan. Shout out sa inyo mga boss. Ayan. Ayan, yung dimension sir, yung sa 3 lane 3, bali mamaya after lunch paandarin ko na po yung pinatuyo ko lang yung pandikit. Yung Nissan Sentra, yung taga Bacoor. Sir, yung lower arm mo, possible assembly na po yun. I-check ko po muna kung available. Kung wala, hindi ko alam kung anong gagawin ko dun eh. Kasi yung iba sinisingitan, kaya lang. Back job po kasi yun. Or tingnan natin kung kayang weldingan. Pero lumang-luma na po kasi yung arm nyo. Sobrang laki na. Kaya pumapalag. Dapat po kasi yon yung lower arm nyo na yon, yung dun sa bushing hindi gagalaw, dapat yung rubber lang.
Pabalik na tayo ng shop. Sige boss, ikaw man na bahala sa mga leak kung anong magandang gawin. Yes sir, sige po, sige po. Para tinatawag nating ano, isa ang sakit na. <laughs> At least yung gastos niyo sir, may mapupuntahan. Maging okay na okay na. Ready na pang malayuan yung sakyan niya. Tapos palilinisan ko na rin sir, sobrang grabe yung dumi. Parang hindi in-overhaul. Dapat po kasi pag in-overhaul makinis man lang. Makikita nyo naman po yung mga inaano namin na makina. Hindi ganun ang linis. Medyo madumi lang sa amin kapag galing sa machine shop. Halimbawa may-ari nagpagawa. Kasi hindi naman talaga gaano linis yun. Eh, siyempre tayo eh, gusto natin makita kung bakit tayo nag-charge ng cleaning materials dahil panglinis po talaga yun ng inyong mga sasakyan. Hindi na po namin kasali sa labor yun kasi mababa na lang po talaga yung labor. Binabaan namin para hindi na kayo mahirapan. Ayan, may dumating pa sa ating Innova. Ano kaya to? Wala yung may-ari. Sir, yung city nyo, pa-pick up na po. Boss! May artista pala tayong dumating. <laughs> Natin.
Papa-change oil.
Change oil.
Oo.
Bakit
Malungkot ang busy.
malungkot ang besi ko? <laughs> Mal! <laughs> Ayan.
Nabigyan kita si Chante, gusto mo ba?
Ayan, walang sounds, boss. Ayan. Umihina kasi yung signal, sir. Ayan. Shoutout pala sa inyo mga boss. Ayan, pa-share na lang po ng ating mga live. Ayan, thank you so much. Pa-follow na rin and pa-rate na rin. Ayan, thank you, thank you so much. Mura pa ako sa IMUS CAVITE. Search mo lang mga boss. ALLMAR AUTOCARE. Thank you so much.